Gandang araw, mga boss. Welcome po sa ating vlog, Riccana's Mix Vlog. Simple lang po ang ating lutuin ngayong araw, mga boss. Nilagang baboy, mga boss. Pinakulan lang po muna natin yung ating baboy, mga boss, no? Bago po natin isunod yung ating mais. Pagkatapos isunod po natin yung ating sibuyas, mga boss. Tapos isunod din po yung ating buong paminta, isang kutsarita. Pagkatapos isang kutsarang asin. Tatakpan po natin yan, mga boss. Shout out muna kay Jeffrey Priscilla, kay Emmanuel Codilla at Adrian Codilla. Nilagyan po natin yan, mga boss, ng dalawang kutsarang patis. Tapos susunod po natin yung ating saging, mga boss. Ang nakikita nyo po, mga bossing, ay hindi po yan bulalo, mga boss. Baboy po yan, baboy. Habang pinapasarap po natin yung ating niluluto, mga bossing, ay shout out muna kay Jason Dosal at kay Joanna Dosal, kay RG Cuenca, kay MG Philip, kay Aldrin Sarmiento, kay Abing Miranda, at kanyang asawang si Lisa Miranda. Pagkatapos po isunod po ating patatas, mga boss. Pagkatapos po natin ilagay yung ating patatas, mga boss, ay tatakpan po natin yan. At shout out muna kay Joby Dayola dyan sa Orlina at kay Sammy Torion. Tinuduhan na po natin yung ating niluluto, mga boss. At shout out din muna kay Apolinario Dison. Ang sunod po natin ilagay dyan, mga boss, Baguio beans, mga boss. Ilalagyan din po natin ito ng isang pirasong 4 cubes, mga boss. Hindi lang po nakita dyan, mga boss, pero nilagyan po yan. Sunod po natin yung ating siling haba, mga boss. Apat na pirasong siling haba. Pagkatapos, mga boss, ay tatakpan po natin ng konting sandali at isunod po natin yung ating repolyo, mga boss. At kung kayo po ay bago dito sa ating channel, mga boss, ay pwede nyo pong isubscribe si Riccana's Mix Vlog sa YouTube channel. At dito naman po sa ating Facebook page, i-follow nyo po si Riccana's Mix Vlog. Ang inyong pag-follow, mga boss, ay laking tulong po yan sa ating channel, mga boss. Pagkatapos po natin ilagay yung ating repolyo, mga boss, ay ilagay din po natin yung ating final na gulay, pichay bagyo, mga boss, para hindi na po makita yung ating karne. Sobrang dami ng gulay, mga boss, napuno na, hindi na ho makikita yung ating karne, mga boss. Pinasarap na ng husto yung mga boss. Grabe na.
Iwan ko na lang mga boss kung hindi pa mataob yung isang kalderong kanin niya mga boss sa sobrang daming nilagay na gulay mga boss. At pagkatapos po niya mga boss ay inaantay lang na lang po natin yung maluto mga boss. At tayo po ay kakain na mga boss. At lubos ko pong pinapasalamatan yung inyong pagtsatsaga dito sa ating channel mga boss. Ayun mga boss, naluto na at tayo po'y kakain na. Pahabol na shout out po mga boss kay Melvin Lim. At marami pong salamat sa inyo mga boss sa inyo pong panonood sa ating channel mga boss.